Yo mga boss, ah, magandang magandang araw nga pala sa inyo lahat dyan mga kabotots. Yun, ah, nandito ngayon tayo sa tabing dagat. Ah, tingnan po natin yung tabing dagat po ngayon, tagal napakadumi pa po. Ito yung ginagawa po nila ngayon dito ay sinusunog na yung ano, yung kahoy. Ah, ang daming ano, ang daming mga puno, yung ang tawag doon, yung ano, yung nyog. Yan, sinusunog nila. Ah, tapos po niyan, ano, ah, ibabaon niyan. Kaya lang ano, talagang nahihirapan dito yung mga naglilinis. Eh, sobrang dami pa mga dumi. At tulad ng sa kabila yun, no. Ah, yun sa kabila medyo okay na. Yun sa dulo. Papunta Maligaya, medyo maganda ng ano doon yung playa. Kasi eh, araw-araw araw-araw kasi nililinis yun. Kasi doon talaga puro resort yun. Dito sa amin, ah, bahayan kasi dito kaya di pa masikaso. Pwede mga bangka po, ah, marami pang ano, marami pang nasa taas ang bangka kasi gawa ng hindi maka makapundo dito, gawa ng mga dumi, mga kahoy. Hindi hindi ma, hindi ma parking dito maayos yung mga bangka gawa ng mga duming to. Katulad dito, yan oh, kahoy, ang daming basura pa. Ah, mga sinilaban. Yan, ito, yun, lahat ng mga bangka po mga kabatos nandun po po sa dulo. Yan, nandun po lahat. Yan. Ah, iba nandito dito. Kaya hindi sila makapunta dito, tsaka hindi sila makapunta dito. Yan. Kasi puro ano pa nga, puro puro basura pa. Tsaka ang pagkakasama nito, yung ano, yung yung style ng buhangin niya, pagguho, pagguho pa ganyan. Yan, malalim. Pero dito okay na. Dito medyo malinis na dito. Kaya, kaya lang dito, delikado pa to yan, oh. Yung mga nakausling kawayan. Yan, may mga nakausling kawayan, oh. Kaya pag yung pupundo yung bangka galing laot, delikado ba sumabit dito. Kaya kailangan talaga linisin pa yan. Pero yung ano, yung alon hindi na gaano. Kaya makikita niyo mga kabatots, oh. Pwede na, pwede na lumaot, kaya lang kanina walang lumaot kasi malakas. Kasi pag yung malakas yung amihan, ibig sabihin yung hangin, hangin hamihan. Pag malakas kasi yung hamihan, lagi hindi makakalaot kasi parang bagyo rin sa laot. Kaya punta tayo dito. Hanggang dito pa po mga kabatots, oh. Ayan. Kukunti pa lang yung mga bangkang nandito sa, sa tabing dagat. Halos lahat sa taas pa. Kaya tulad niya, malakas ang amihan. Kasi pag humina ang amihan, pwede makalaot bukas. Ay, yung mga sinusunog, oh.
Punta tayo doon sa dulo. Kasi dito sa ano, di, wag natin puntahan dito kasi dito tagang palinis na. Dito lang kasi sa tabing dagat, palibasa itong aming lugar ay puro bahayan. Sino yung nililinis po doon, taga-resort po yun. Yan. Pero dito, ano rin, may kubo-kubo rin dito. Yung mga bisita, yung pagpuno na po doon, pwede umarkila dito kasi may, may mga cottage din po sa amin. Yan o. Oh. Ramdam yung hangin, eh. Ang hangin amihan. Talagang dito, oh, makikita po niyo, puro basura pa talaga. Ang maraming nyog. Dati, maraming kahoy. Ah, ano na, yung iba kasi pinaghahakot na, iba naman sinusunog na. Kaya yung natitira yung nyog. Ewan ko anong gagawin nila dito yung diskarte. Pero sa tingin ko siguro ano, pag sinunog to ulit, ah, baka ibabaon na lang to. Ah, diretso tayo doon. Papunta doon. Ang sa amin po, sa, doon sa lugar po namin, doon talaga sobrang daming basura. Pero dito, papunta doon din nag-aaral. Pero ito pala yung dadaanan natin, talagang ito pa pala, grabe. Grabe to ngayon. Pero hindi ganong karamihan. Pero ano, bundok eh oh. Ano napapansin ko, bundok. Puro lupa tsaka at malalaman po natin, titingnan natin ngayon. Yan, madadaanan natin. Kasi yung pinaglalakuan ko po doon pa po sa dulo, sa pagitna. Ito, resort din po ito. Yan, unti-unti na gumaganda. Kaya ito, yung pupunta natin yan. Yan, yan, yan. Makikita din yan. Yan, bundok na yan. Ay, nadali rin ng bagyo. Kaya yung lupa, eh oh, ba't nagkaganyan yan? Ngayon ko lang nakita ito eh, oh. Sige lang ako pumunta ng dagat. Ito, basura pa to. Ito ay gawa pa ng, ah, ng bagyo. Yun, ito pala, oh. Ito pala, grabe, oh. Grabe yung nangyari dito. Ito mo, isipin mo. Sama-sama na yung lupa at saka basura. Sa aming mga kahoy, may mga puno na malalaki.
Yan, oh. Ano pa? Eh, ba't naging ganito to, oh? Ah, makikita niyo yan, sama-sama na lupa, buhangin, tsaka basura. Nagbundok-bundok na, oh. Hmm. Ang laki ng kahoy, oh. Ah, ito talaga grabe, ngayon ko lang napansin to kasi ngayon lang ako pupunta ng dagat eh. Yan. Basura na po ito, basura tsaka ano. Halo-halo na siya, basura tsaka buhangin. Dala ito ng bagyo. Ah, nagsama-sama na sila dito. Hmm. Ah, diretso tayo doon. Yan mga boss, ito na po tayo. Yan ah. Yan, may nagsishopping pa. Ewan ko lang kung taga rito to o taga bayan to o ano. Ito eh, siguro iba dito ay bisita. Tulad dito, ayan ah. Bisita. Hindi ko lang alam kung taga bayan o taga Maynila. Yan. Ito, tulad dito, ayan. Ah, kasama akong vendors. Uy, ang tama ng alon, no? Ah, pare, balita. Ha?
Wala kami.
Wala bisita, wala ba? Eh, wala pa.
Wala pa.
Anong tinda nyo?
Oh, basta isda niya no.
Yung clamshell. Ha?
Isdang tulingan.
Ubos na.
So, wala pa bawas.
Ah, wala pa bawas. Nako. Ah, taghirap pa mga.
Oo, pumasplante.
Dapat ito ang panahon na okay na. May mas.
Kaya nga eh.
Hindi kasi pangit kasi doon sa atin eh. Dumi pa eh.
Lalaban.
No? Doon sa lugar natin, pangit pa eh, no?
Sa taas yan, yan, hindi kita yan.
Oo, sa taas, no? Yun.
Hindi nakikita yan.
Kaya ngayon, mga, yun, mga boss, ah, ungol ngayon mga vendors. Tuloy ito, vendors. Taga amin po ito. At taga ungol sila, dami pa, oh.
May manok na, yun, yun, yun.
Tapos yung isda nila, yung kasama. Sino ba kasama mo?
Ay, are, si Apsimento.
Ah, si Lumpo, wala, wala pa rin bawas yun. Ah, dito muna ka ba, de? Yun, mga boss, ah, ano ngayon, talagang kakawa ngayon mga vendors. Yung, kasi yung pinakita ko sa inyo, yung may tindang clamshell, wala pang bawas. Tapos may yung isang kasama niya, si Lumpo, kung tawagin si Lumpo, ah, isda ang dala, wala pa rin bawas. Ah, pero ito, tulad nito, ito sigurado, ano to, mga taga rito lang po ito kasi nasa, da, sila, nasa dagat sila eh. Oh. Mga taga, mga taga baybay lang yung taga ano lang yung taga bayan. Yan. Ito, mga taga rito lang din to. Alam mo, alam naman po ninyo natin kung bisita o hindi eh. Ito yung mga nagsishopping, kalimitan sa taga bayan po yan. Kasi malimit nakikita ko sila dito pag may alon. Nag nagsishopping sila. Tulad niya yan ah. Sa alam ko naman nagsishopping dito na ano na ano na bisita eh.
Boss, para sa isda, boss, isda. Isda. Hmm. Ayaw. Ayaw nila isda. Kasi kung, ano, kung gusto nila isda, ah, yung katulad ng nasa loob natin dalawang vendors, ituturo ko. Baka sakaling mabilan sila. Ito yung tinatawag na Bernie Beach. Ito yung tinatambayan ko. Yan, ah, medyo malungkot pa nga. Ah, wala pa rin bisita. Ah. Pero may mga naliligo na. Oh. Ah. Halos to, dito, halos to, mga taga rito talaga to. Taga bayan lang to. Kasi makikita naman po kung dito talaga bisita, may mga tao diyan, no? Kahit, kahit ilang piraso may tao dito, wala, wala akong makita ng ano, tao. Pero ganitong panahon sana, da-, dapat talagang ganitong panahon, wala, may mga bisita na talaga, nagtitinda na kami. Ah, tingnan ko sa isang linggo. Baka siguro eh, magkabisita na ako dito, pero siguro dadayo ako. Punta ako sa ano, sa San Diego Beach. Doon ako magtitinda. Yun. Kaya wala ang basura. Eh, doon sa kabila may basura pa. Dinadaanan natin. Pero ang haba na walang basura. Ah. Maganda na magmaligo. Yung ganitong alon, kayang-kaya na po yan. Maano na, maliit na yan. Wala, wala na. Ayan ang tinatawag na wala na kwentang alon yan. Kaya pwede lum-, once na humina yung amihan, pwede na, pwede na lumaot. Ito mga kabatos, ah, ito na lang yung ano. Ito lang yung dumi dito. Hanggang dyan na lang yan. Oh. Ayan lang. Oh. Yan. Kukunti na dito, hindi dito sa amin, pagkadami pa talaga. Hindi maintindihan kasi eh, dapat talaga maglinis yung mga taong gobyerno eh. Yung mga tabing dagat, di ba? Eh, hindi pa sila nagpapatupad eh ng linis. Pero pag yung sinabi ni Kapitan na linis, maglilinis talaga dyan lahat. Wala pang hudyat. Pero kahit wala pang hudyat, kahit paano yung mga residente dito sa amin, ah, naglilinis na rin utay-utay. Yan. Hanggang dito lang ulit. Ayan mga boss, ah, ang ganda ng araw. Medyo palubog na, magsa-sunset na. Ah, uwi na rin tayo. Yan mga boss, hanggang dito lang po. Bye-bye!
Yeah.